Masyado ka naman nag-iinit.
Di lang ako nag-iinit. Nagbabaga pa.
Ba't huminto?
Eh sir, meron pong nakaharang sa kalye.
May hinahanap akong tao. Malaki ang atraso sa akin.
Ate, papasok na po ako.
You drink, you drink. Mm.
Ayan, baon mo ha. Mag-aral kang mabuti para di ka magaya sa amin.
Another one, another one. Good.
Opo, ate. Pangako yan. At saka, pangarap ko rin makatapos, di ba?
Sige, pumasok ka na. Baka malate ka pa.
O, ikaw, okay neto. O, sige, pasok na yan. O, dahan-dahan lang, anak ko. Dahan-dahan, ngayon lang kami nagkaroon ng ganyan.
Ah, Excuse po.
Dahan-dahan. Bakit?
Pwede magtanong?
Ano yon?
Diyan po ba nakatira si Lara?
O, bakit? Anong kailangan mo kay Lara?
eh, Kaibigan po niya ako.
Kaibigan ka? Hindi ka naman ako na.
Sa bagay, tuwid pa ako, hindi...
Lara, may bisita ka, yung pulis.
Tuwid ho yan pa ako. Hinilot ho ng nanay ko yan. Hindi ho ako...
Ikaw talaga pilosopo ka, no?
Hindi Eh, hindi ho.
Sinasagot-sagot mo ako? Oo nga, oo ngayon. Eh, ikaw ba, may anong, ano, anong karapatan mo para patunayan na may ibibigay ka sa amin ganitong kalalaking mga kasangkapan?
Oh, Tinyente! Naligaw ka ata. Tandaan mo, hindi ka pwede dito manligaw.
Bakit? Masama ba?
I'm sorry, pero nandito ang boyfriend ko.
Ano ne? Anong ano ne, ano ne? Nanong sabihan mo? Naku, tumbok ang dakin.
Sir, sir, easy lang.
<laughs> Wala mga type mo.
Excuse me, no? Sila, pero mababait sila.
Mabait? Oo nga, no?
Ang dami mong regalong appliances.
Siguro naka...
Alam mo, ang kapal din ng mukha mo eh, no? Pumunta ka dito para mang-asar, para manlait. Excuse me, Hmm. ang mga Hapon mahilig magregalo kahit hindi ka pa nila...
Right. Oo nga.
Talaga. Pero alam mo, kung appliances lang, kaya ng Pinoy yan.
Hmm. Kaya ng Pinoy?
Oo nga.
Eh kayo mga Pinoy nga, electric fan lang iregalo nyo. Gusto nyo...
Oo.
Lalong-lalo na kayong mga pulis.
Hoy, alam mo, anak akin, pulis.
<laughs> Pero, mababait ho kaming pulis.
Well, baka naman gusto mong pumangalawa.
Sorry, Nay. Hindi tayo talo.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto kitang ligawan.
Alam mo ikaw, ang lakas din ng loob mo eh, no? Pulis ka nga. At ano naman ang mabibigay mo sa akin? Ang liit-liit ng sweldo ng mga pulis, samantalang ang mga Hapon, yen, lapad.
Yen? Ang yabang mo.
Nani Munday?
Wala. Ang sabi niya, pogi ka raw. See? This girl loves you.
I will marry her.
Loko to ah.
Ah, halika nga dito. Alam mo ikaw, ingay-ingay mo eh. Baka mamaya maniwala nga sa akin na namahal ko siya.
Bakit?
Ano ka ba?
Eh sabi mo boyfriend mo eh.
Sinabi ko lang yun dahil naiinis ako sa'yo.
Naku, Lara ka, oo.
Ano ginagawa ko dito?
Naku, anak, mag-ingat-ingat ka. Ang dami-dami na niyang naibibigay sa'yo. Baka ko. Hmm.
Eh, tita, siya naman po kasi yung regalo ng regalo sa akin eh. Hindi ko naman po hinihingi yun eh. Kusang loob niyang binibigay sa akin yun.
Yan ang sinasabi ko. Sobrang hilig sa mga regalo. Baka mamaya, yakuza yan. Gawin kang bulalo niyan.
Sir, hindi malayang mangyari yun.
Kawawa ka naman kung buo ka. Talaga bang...
Hoy, excuse me ha. Kahit sa club lang ako nagtratrabaho, yun ang pwede kong ipagmalaki.
Alam mo,
Yung appliances na yan.
Murang-mura lang yan. Kayang-kaya ko yan. Kapag ako ang naging boyfriend mo, promise, I will even house you. Baby.
Alam mo, ikaw ang yabang mo talaga eh. Umalis ka na nga!
Saan kami lilipat? Wala pa kaming bahay eh.
Bahay? Saka na po. Tara pare.
Alam mo, Lara, ang lakas ng tama sa'yo ng pulis na yan.
Tingnan lang natin kung makakapasa siya.
Hi. Good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
Don Ismael.
Oh, Congressman. Napasyal kayo.
Ah, Don Ismael, hindi kaila sa inyo na tinututukan ng mga media ang pag-expose ni
Congressman Bautista.
Gawan niyo naman ng paraan ito para hindi kami madawit.
Ah, huwag na kayo mag-alala. Ako na bahala doon.
Salamat.
Sit down.
Thank you, sir.
Thank you.
Tuloy lang ang inuman, ha? Sator.
Boss.
Kontakin mo si David.
Yes, boss.
Hindi mo ba pwedeng i-assign sa ibang duty mong yan?
Huwag kang mag-alala. Panghuling duty ko na to. Siya nga pala, sabihin mo sa anak mo na magdi-dinner tayo mamayang gabi. O sige, alis na ako ha. Yung gamot ha, huwag mong kalimutan.
Huwag ka mag-alala.
Mano po, Tay? Nay. Tay, naka-uniforme kayo ah. Duty pa ho kayo?
Ni-request kasi ni Congressman Bautista kay General na escortan ko raw ang isa sa mga witness niya.
Tay, kung gusto nyo eh, samahan ko kayo.
Huwag na, magpahinga ka na lang. Siya nga pala, dinner time mamaya sa labas ha, kasama mami mo.
Sige po.
Sige.
Tay, ingat po kayo ah.
Positive ang subject. Plate number. N P M six seven eight.
ten four.
Sa dami ng mga ebidensyang hawak ko laban sa kanya, sigurado ko makukulong si Governor Lazaro.
Kapag natuloy ang expose mong yan, Congressman, natitiyak ko, mamimiligro ang buhay mo.
Eh ano, magriretiro ka naman. Eh di kukunin kitang personal security ko.
Aba oo, sige! Ba't kuminto?
Eh sir, meron pong nakaharang sa kalye.
Hello?
Hello, Angelo. Nakikiramay ako sa nangyari sa tatay mo. Hindi talaga sinasadya yun eh. Nadamay lang siya.
Sino to?
Ako ngayon nakilala mo sa simbahan. Sa may Poong Nazareno.
Bakit anak? May kaaway ka ba?
May hinahanap akong tao. Malaki ang atraso sa akin.
Kahit wala na ako, huwag na huwag kayo maghihiwalay, ha?
O, heto ang juice mo. Ayaw pang matulog?
Hindi pa ho. Hihintayin ko na lang muna ho si Papa.
O sige, papasok na ako sa loob. Marami pa akong gagawin.
O bakit, Darwin? Kursunada mo ba? Malaking bulas lang yan, pero bata pa yan. Katapat niyan.
Pakakasalan ko naman yan eh.
Grabe ka talaga.
Hi.
Sino ka?
Uh, sandali, sandali. Relax ka lang. Ako yung kapitbahay niyo. Ako nga pala si Darwin. Gusto ko lang, gusto ko lang naman makipag-kaibigan eh. Ganda mo kasi.
Sige, aalis na.
Teka, sandali lang. Gusto ko lang naman malaman pangalan mo eh. Relax. Gusto ko lang naman makilala yung anak mo eh.
Hindi ko gustong makilala mo, anak ko.
Paano po nangyayari?
Masyado ka naman nag-iinit.
Hindi lang ako nag-iinit. Nagbabaga pa!
Papa? Papa? Papa?
Darwin! Darwin, mobile!
Siniswerte ka pa.
Umpisa na ng malas mo.
Kailangan na nating lumipat ng matitirhan, David. Wala akong tiwala sa barkada ng Gina na yan. Mukhang di gagawa ng mabuti.
Hayaan nyo, bukas na bukas din. Maghahanap ako ng malilipatan natin.
Bakit hindi mo siya kausapin? Ipagtapat mong katotohanan kay Angelo na kapatid mo siya.
Hindi na siguro, Tata Simon. Mas gugustuhin ko pang hindi niya nakikilala.